Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
Panoorin po natin ang video na ito dahil makikita po natin dito ang domino effect ng paggawa ng mabuti sa ating kapwa. Bago po dumating itong customer ko ngayon, ay may nauna na tayong kliyente na dahil sa tuwa at satisfaction sa ating serbisyo, ay imbes na tumawad ay nagbigay pa ng tip, kaya labis ko itong ikinagalak at pinagpapasalamat. At dahil sa kabutihan na ipinapakita ng aking mga kliyente, ay naipapasa ko naman ito sa aking mga customer sa pamamagitan ng pagiging tapat sa trabaho at dekalidad na serbisyo. Kaya huwag manghihinayang gumawa ng kabutihan dahil it won't die, it multiply.
Anong problema nitong
Hindi nga, kuya, bumaksak nga yung maandar yan. Di ba sabi mo noon, wag muna kasi pwede pa naman, di ba? Kasi may ganyan, oo.
ay yung L C D?
Sabi mo pwede pa, wag lang mano, di ba?
So dati ang inayos natin dito itong pindutan.
Hindi, pinalitan yung battery niyan, kuya, ikaw nagpalit niyan.
Pinalitan ng battery.
Ha? Saka yung pindutan, di ba?
Tapos ngayon, nung bumagsak,
Ngayon siguro, ayan yung L C D na natuluyan na yata, kuya. Hindi, okay pa rin sa anak ko, kaya hindi ko pa na pinapapalitan ng battery.
Ate Mat, meron kang cutter na dala.
Wala. Ngat-ngatin mo na. Di ba nga yung pinayos ko yung lumobo yung sa anak kong battery, yung ano, nabasa.
natanggal lang siguro yata battery nito eh. Dahil sa pagkabagsak eh.
Yan. Oo. Tingnan mo nga, kuya. Basta bumagsak siya eh.
Oo.
Oo nga. Umuandar na bakla. Oo. Tanggal ng pala.
So, kabado-kabado ka pa, halos umiiyak ka na, luha ka na.
Hindi. Kasi nga, kuya, hindi ko yan ginamit na yung sinaksak ko. Ay, sabi ko, ba't ayaw? Eh, binaksak ko ulit.
Lagyan na lang.
Ayan. <laughs>
<laughs> Ay, gusto pala binagsak ang punta yun.
Hindi, kasi mataas yung ano, mat ah, sabi ko, bakit parang ayaw na? Tapos di ano. Eh, ginino yung kuli siya, ubaksak.
Another muli.
<laughs>
Another. <laughs> Gusto ko yun. Dapat inulit-ulit mo hanggang magtap- matapos ng isang araw, ganun ka. Sige, sige, sige.
Tingnan mo yung ano, di ba full pa yung ano, no?
Oo. May laman pa yung bago, bago, di ba bago pa yung battery niya?
Oo, bago nga, ibig ko sabihin, full nga rin niya, kuya, bumaksak nga. <laughs> Sabi ko, ay, bakit ganun pa ako natuluyan na? <laughs> Manda. Ay, sabi ko, ano na lang.
Tigos.
But ano lang pala yung tema, may pag nag, ano, pag nag-screen na. <laughs> Kaya nga sabi ko, baka kako natuluyan. Lumuwag lang pala yung battery nun, kuya.
Oo. Lumu-, na, dahil sa pagkabagsak.
Mm.
Nilagyan ko na ng pangharang para pag kahit mabagsak mo ulit, hindi siya basta-basta, hindi ma...
Mm.
Clumsy kasi yan, kuya eh.
Ito yata akin, kuya.
Yan pala yung sa'yo.
Mm. Ayun ba yun? Hindi akin yata.
Hindi. <laughs>
Ito ata. Ito. Yan, titingnan. Ayan.
Sana gumana pa yung touchscreen. O, gumagana pa.
Ah, gumagana nga.
O, dali na, ano ba yun sa'yo?
Ah.
Bakit palitan nyo nga?
Okay na yan.
Okay na, okay na ako.
Wala rin pa, wala.
Kuya, ito sa akin.
Yan sa'yo.
Nasira na naman yung charging case.